So today ay ating lilinisin ang classroom na to dahil batay doon sa memo na inilabas ni Secretary and Vice President Sara Duterte ay kailangan malinis ang classroom. So, yung mural na yan na ginawa ko ay buburahin din natin yan. Ang matitira lang dyan yung bulletin board. So, right now, tayo ay maglilinis muna dito. So, nakikita nyo maraming mga modules ang nakakalat dito. Ayan o. Oh. Mamaya, i-sort out ko yan para mai-distribute natin sa mga bagong learner. Okay? So, let's go. Sort out natin yan na magsakto. May pintura dito, pero bibili pa tayo ng pintura dahil kulang ito dyan. Tsaka ito ay puti lang, so kailangan cream yung ilalagay natin. Okay, aside from that, dun sa harapan, yung nakalagay dun na honesty is the best policy na nilettering ko rin. We gonna erase that. Ayan, so right now, magpipintura tayo. Buburahin natin yung nakasulat na yan na honesty is the best policy. Dahil sa memo na kailangan wala masyadong mga nakasulat na unnecessary marking sa wall. So, fortunately, habang nag-ayos ako dun ng cabinet kanina, dumating yung isang kasama ko. So, nagpahalo siya ng pintura. Yan, so may pintura na tayo. So, yung pintura niya, pinadagdagan niya sa akin ng tubig. Pinahalo niya sa akin kasi sobrang lapot. Yan. So, ngayon, humingi tayo ng kaunti para burahin yan. Tapos, naghanap ako ng brush. Ayan. Luckily, nakakita ako dun sa cabinet ng ruler. So, let's get it on. Ayan, so ito na yung pintura. So, nagdala din ako kanina ng ano, bago ako pumasok. I make sure na may dala akong lalagyan ng pintura dahil ang balak ko talaga, bibili ako ng pintura. So, hindi pa ako nakakabili pero <laughs> yan. So, swerte pa rin. Okay, so let's start erasing this marking.
Nabura na! Pero nakikita pa rin. <laughs>
Sir, pinapatanggal ko yan.
Pag second coating yan, ano. Mukhang ano yata ito, iba yung kulay, oh. Ah, hindi, halo ko ng puti para siya, oh. Kaya, so nakikita nyo to. Yan. So, itong mural na yan, yung tao dyan, ako rin ang may gawa. In the last almost 3 years na ngayon. Ang 3 years na ngayon. So, buburahin natin yan dahil nga sa kailangan. Okay? Okay, so, inom muna tayo. Thirst. Thirst Cleanser. Sarap. Eh, so nandito na tayo sa bandang taas. Yung roller ay nilagyan ko ng mahabang handle. So binali ko lang yung ano. After na open ko na lahat, ito ang kinalabasan. So kita pa rin, nakikita pa rin yung mural. Ayan, so siguro nakatatlo o apat na patong na to. So ubusin natin ang natitirang pintura so dito para walang masayang. It's already 1:35. 1:35.